Hello, hello, hello mga ka-friendship. <laughs> okay, guys. So meron po tayong ulam today na corn beef At saka nagluto ako ng tatlong itlog kasi darating ang aking anak today, tonight. Ano na alas siyati na hindi pa dumating. At meron tayong fried rice. So thank you Lord for so, the tayo. Ay hindi. Oo, Sana po. Uh, kumakain kayo habang kumakain ako dito, no? Ako'y nagugutom na. Ayan, di ba? Ganito lang po ang ating pagkain today. Kasi nga, um, busy si ako. Oo, busy. Wala akong panahon magluto. Ay, may panahon pala ako magluto kasi nakaluto man ako. What I mean is, wala akong panahon na magluto ng ibang mga putahe na medyo matagalan tayo. Halimbawa, lechon. A joke. <laughs> wala pala dito. Mm. Mm. Sarap. May sunny side up tayo na itlog. Kasi gusto ko talaga yung sunny side up guys. Pag ganito. Mmm. -mm. -mm. Masarap siya. Tapos ilagay natin dito sa rice para yung yellow niya yung yellow niya mag scattered ba? Mag-spread. Mm -mm. Let yeah, okay. me mm -hmm. mm -hmm. Ako guys, hindi talaga ako yung bang kala sa ulam. Uh -huh. Hindi ako yung malakas kumain ng ulam.